What's up guys? Good morning, good morning, good morning. So ayan, magandang umaga sa inyo mga katubig, mga idol. Nandito ngayon sa bahay at wala yung aking asawa. Ako muna yung bantay sa aking anak. Sa aking bunso, yun, pinatutulog ko. So ayan. So nandito tayo sa kusina at medyo lumayo tayo sa kunti do sa aking anak at baka magising. <laughs> So yun mga idol, hingi lang ako sa inyo ng kaunting tulong at kaunting request ko lang sa inyo na sana i-subscribe nyo ang aking channel at i-share nyo yung mga video. Pili na lang kayo mga idol kung alin ang gusto ninyong mga video sa aking mga vlog. So yun. Sana i-share nyo, pa-share na lang po at saka pa-subscribe sa aking channel at saka sa aking mga video para sana tulungan nyo ako ma-monetize yung aking channel para makagawa po ako ng sariling bahay at kahit sariling kubo lang po kasi nakikitira lang po ako dito sa aking bayaw. So ayun. At sa ito tong tinitirhan ko sa aking bayaw to. So ayan. Sana tulungan nyo ako ma-monetize yung aking channel. So ayun. At sana subscribe, pa-subscribe na lang po at saka pa-share sa aking mga video. So yun mga idol. At so wala, umalis yung aking bata, yung aking misis at namili ng gamit ng aking bata para sa school. So yun. At kaya ako nakapag-video ngayon. So ayan, sinamantala ko na habang tulog yung aking anak. So ayan. <laughs> So ayan nga mga guys, at sana tulungan nyo ako ma-monetize ang aking channel at saka yun, pa-subscribe na lang mga idol at saka pa-share. So yun, ito yung kahit ganito lang yung magpagawa kong bahay mga katubig. So mga ganito lang, kubo lang, kahit kubo lang din. So basta may sarili tayong matitirhan. So yun. Ito yung aming lababo mga idol, yung lababo ng aking bayaw. So yan. Yun yung aking anak nasa duyan, tulog. So ayan. Ito yung aming bahay dito mga katubig. So ayan. So ayun lang ang request ko sa inyo mga idol. Sana tulungan nyo ako sa aking mga video. Yung mga video ko dito ay walang edit-edit kasi hindi, unang-una hindi ako marunong mag-edit at saka pangalawa hindi kaya mag-edit ng aking cellphone kasi laging full storage, hindi ako makapag-upload ng mga apps para sa gamit ng pag-i-edit ng mga video. So yun, kaya yung aking video na ito, kung ano yung video ko ngayon, yun na yun yung aking upload. So yun. At sana matulungan nyo mga idol sa ano, pa-subscribe na lang po at saka pa-share para tulungan nyo po ako para ma-monetize yung aking channel. So ayan. Yun, di ko na patatagalin mga idol at dito na lang muna po ang aking video at yun, salamat po na marami. Paalam!